Online?
Yan, 1,000 nga lang. Mababa na yan, sir.
Okay na, 158 a month.
<laughs> Magkano monthly ko lang? Parang nasa
Sir, papirma na lang po.
parang 1.5 yung monthly ko lang.
Ko. Pa-unbox din itong red, ano ko. Ito tawag din. <laughs>
Ready?
Daming ba. <laughs> Salamat, kuya. <laughs>
Welcome po. Mukhang nagbablog pala to si ma'am.
Oo, mayroon akong vlog.
<laughs> Ano po ba ang channel niyo, ma'am?
Kumikita na. Aso yung Pug 'n Estela. Adventure, aso. <laughs>
Yan, yun.
Ma'am, video mo ma'am para unboxing.
Salita ka, kuya.
Ayan, ma'am, i-unbox na po natin yung bagong phone na Vivo Y100.
Binibigay, ay.
Copy niya.
So, dito na lang po tayo mag-unbox.
Ano yan, buo? Buo yan, buo. Yung buo na yung pang C55 ata.
Yun.
Sige na siya, pero.
Ito po yung kanyang, yan, yung the cellphone itself. Open na lang po natin. Ayan po siya. Very smooth and glossy.
Wow.
Napakaganda ng kulay. Open na lang po natin. Ayan siya, ma'am, nag-power off on po siya. Vivo, yan. So, check na lang natin yung mga inclusion sa loob, ma'am, ha. Ayan, meron po tayong yan. Yan. Free jelly case. Tapos meron siyang documentation sa loob. Yan.
Engkot ko na, oy.
Yan.
Para mading talaga niya.
Yan. Yan. Tapos yung kanyang ano, ma'am, ha, yan. Yung flash charging po. Yung logo. Tapos
Sir, may gagawin ka pa rito? May gagawin ka pa dito?
set muna natin ito, ma'am.
Ayan, kunin mo na, ayan.
Start. Philippines.
Pero okay lang.
Off.
35.
Vivo.
Okay.
Ito, ma'am, sa screen lock, fingerprint, tsaka Face ID, kayo na pong mag-set niyan. Kayo na pong bahala. So, skip lang. Anong gusto niyo dito, ma'am? Gesture o yung button? Yung 3 button navigation?
Ano maganda? Ano maganda?
Yung 3 button na lang po para hindi kayo mahirapan.
Sige.
Ayan.
490, diba? iPhone 11.
Yan po siya, ma'am.
24, 490.
I-straight yun ha.
Ayan.
So, check natin camera, ma'am.
Ayan.
Camera, check natin yan. Tapos, ayan, yung front. Ayan. Check natin yan.
Lagyan mo na ng plastic.
Ay, ito pala yung ano, no. So, dahil picture. Ayan, napakalinaw ng face, front niyan. Ayan, ito yung back. Ayan. Tapos check natin, ma'am, yung ano ha, yung kanyang tones. Natin sa tones.
Sige, anong kulay meron niya?
Boy! 24,999 pala.
Ito po, sagot. Sir. Ikaw mag.
Ayan.
Kayo na tumingin. Ma'am.
Napakalakas niya, ma'am. 300.
Debit card.
Ito, ma'am. Ito yung parang ano niya, ma'am, yung secret ano niya. Ayan, ah.
Ganon?
Parang shortcut niya. Ayan. Tapos, exit lang. Tapos, ma'am, sa ano naman, dual camera, punta lang kayo sa more na setting. Ayan. Then, click nyo dual view.
Ah. <laughs> Ah.
Sige, lagyan na natin.
Wow, ganda ng kulay.